Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong adventure tayo uli. Panibagong pagsabak naman sa laot. At kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot ang notification bell button para lagi kayong updated sa aking bawat upload mga kapaders. Ayan mga kapaders, dito sa amin, medyo nagkakalma ang dagat man. Medyo mahangin ang amihan mga kapaders. Malamig na simoy ng hangin. Palibasa ko tayo ngayon. Sesyon tayo ng malapit ng December mga kapaders. Talagang taglamig ng dagat. Pero testing, dyan sa malapit mga kapaders. Sana makakulambutan lang tayo. Kahit kakakunting isda. Meron tayo maibenta mga kapaders bukas. Sunod dive ako ulit mga kapaders. Abang sa pagdive ko mamaya. God bless. Ingat po tayo lahat. Panibagong adventure na naman tayo pamana mga kapaders. At na ito, unang nagpakita, bigan. Gitik. Ayos to, binamano mga kapaders. Salamat Lord na naman sa panibagong biyaya ngayon. Sana may makasamahan pa ito. Medyo matagal-tagal ngayon ang sikat ng buwan. Kaya medyo mahaba ang ating paglalangoy mga kapaders. Konting tiyaga laang kahit malamig ang dagat. Na ito pa isda, danggit bahura. Guntingan. Daingin uli mga kapaders o kaya pirituhin. Pang-ulam. Siging ikot. Nasaan kaya ang kasama ng danggit na ito? Diyan sa unahan. Ating hahanapin laang. Magandang bahura ito at magandang corals mga kapaders. Buhay na buhay. Na ito may isda, nakatago, isdang may balbas. Huli ka dyan. Dagdag pambinta. Ating hanapan uli at baka mayroong kasamahan. Hindi ko muna alisin sa pana at baka mayroong pang kasamahan. Hanap ulit tayo. Uy, na ito, mas malaki. Mas malaki ito mga kapaders. Ito yung timungan lumalaki. Yung isang yan, yan talaga pinakamalaki mga kapaders. Ating hanapan. Uy, na ito, bigan. Medyo malikot laang. Antabayan ako mag-steady. Hirap itong patamaan mga kapaders. Ang pana. Yan, sige likot. Ay, hamal yan. Lumalaro sa lingas ng flashlight mga kapaders. Tumigil ka na.
Tinamaan din, sasalampa. Ganyan talaga ang bigan pag natutukan ng lingas ng flashlight. Paikot-ikot para lumalaro sila. At na ito pa, snapper. Gitik mga kapaders. Di ko ang stainless ng pana ko, napansin ko mga kapaders. Pagpana ko, nakabaluktot ng kaunti. Na ito pa, manitis. Buti tinamaan sa gitna ng katawan. Ayos yan mga kapaders. Parehas pambenta, pandaradagdag. Salamat Lord na naman. Ano ko ang kulambutan dito, magpakita lamang. Hanap ulit tayo. Naroon bigan ulit mga kapaders. Nagtago sa kulapo. Uulitin kong panain, dinuplasan. Sasablayan pa mga kapaders. Aroy, muntik makapunit. Huwag sana makatanggal. Ayos to, malaking bigan or matampusa. Pandaradagdag. Nakapunit nga, ulitin ko mga kapaders. Yan, sigurado, di ka dyan makakatakas. At dinuplasan na nga ni, nakabunot pa. Itong pangatlong pana, sigurado nito mga kapaders, hindi na makakatakas. Ating hanapang kulambutan, pakita man lamang kayo kahit isa. At na ito, timbungan. Naudog mga kapaders, para ding nagitik sa sentido. Pandardagdag na naman. Halos pambintang na pala ako ngayon mga kapaders. Iba talaga pagdidilim, ito surahan. Pambinta naman mga kapaders. Dumalagang surahan. Estimate ko dito mga kalahating kilo laang ito. Pero katamtaman laki lang mga kapaders, ito ang kagandang pambinta. Ito ang hanap-hanap ng mga mamimili. Mga kalahating kiluhan na surahan. Masarap daw pang ihaw. Sa mata ang tama na naman. Ayos tong pandaradagdag. Ating hanapan ng surahan at baka mayroon pa. At na ito, solid. Naudog na naman mga kapaders. Budlawan kung tawag sa amin ito. Sa ibang lugar, tawag nila dito, dalagang bukid. Sa amin, solid mga kapaders. 120 ang kilo sa amin. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders. At na ito, tunong, pang-ulam. Siguraduhin ko. Tunong uli mga kapaders, pang-ulam. Mas maigi ito sa sardinas. Hindi na bibilhin mga kapaders. Dito sa amin, ang kilo na ito, 30. Pag mayroong bumibili, tunong. Dito sa amin, madalang ang bintahan na ito mga kapaders, kaya inuulam na lang namin. Hanap ulit tayo. Pakita, kulambutan. Ohoy! Na ito, nakaisa na tayo mga kapaders. Pasiguruhin ko. Gitik. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord. Nakaisa man. Sana magdagan pa ito at para madaluhan. Makabawi lamang tayo sa gastos mga kapaders. May kitain lamang tayo kahit kaunti. Walang kabawas-bawas ang tinta na ito. Hanap ulit tayo. At na ito, taligbago, malapad.
Tinamaan. Nasaan kaya ang kaasawa na ito? Dito sa isla namin, tawag dito taligbago. Pero sa kabilang isla namin, sa Patnanungan, Quezon, tawag dito paro. Kanya-kanya talagang tawag ang mga tao sa isda kahit pare-pareho ang isda mga kapaders. At na ito, may nakasuot sa malaking binagong pasan. Pang-ulam, pirituhin mga kapaders. Testing ako ito bukas. Kung mabibili man dito sa amin. At dito kaya sa amin, ganitong isda ang kilo, 40 mga kapaders. Pero ayos na ang presyo. Katumbas ng isang 552 ng dilata. At na ito, danggit. Nakachamba man ng isang pirasong danggit mga kapaders. Nasaan kaya ang mga karamihan na ito? Pakita man lamang. At ang malagdagan, ito ang masarap sinabawan lalo pag malamig ang dagat. Tanggal ang pagod, pati ginaw ng dagat mga kapaders. At naroon sa unahan, may isda ko nakita. Solid mga kapaders, budlawan na malaki. Pasisiguruhin ko, patamaan. At para hindi duplasan. Yun, nakagitna mga kapaders. Ganyan talaga ang mga patama, dapat lagi may gitna. Masama kaya pag hindi tinatamaan ang gitna, dinuduplasan. At na ito pa, malaking budlawan na naman, siguraduhin ko uli. Yun, sige ikot mga kapaders. Wag lang, ay, malaki ang tama na naman kaikot. Wag lang itong ma-reject. Pag ito na-reject, sigurado ka sa akin, pipirtuhin kita, masarap pang ulam. At na ito pa na naman. Naulog mga kapaders. Budlawan uli. Magandang bahura ito. Mabudlawan dito. Tiyaga-tiyagaan ko daw dito at baka may makasamahan pa. Wala na yatang kulambutan dito mga kapaders. Puro bugtong lang yata itong kulambutan sa bahura, nag-iisa laang. Pero ating hanapan laang, tiyaga-tiyaga lang tayo mga kapaders. At na ito, solid na naman. Uwan-uwan. Kulay pulang solid ko mga kapaders. Ganitong isda tawag sa amin, uwan-uwan. Muntik na namang duplasan. Buti at pasalugsog ang tama mga kapaders. Ayos to pandaradagdag. 120 ang kilo. At na ito pa, bibiya, ihawin ng aking inakay. Nag-iisa lang ito dito sa corals. Nasaan kaya ang kasama ng bibiyang ito? Dumalagang bibiya mga kapads kung tawag sa amin. At na ito pa, nukos or pusit. Dagdag pang ulam. Masarap tong sabawan mga kapaders. Malagdagan lamang ito kahit isa pa. At para tig-isa kami mag-asawa. Paboritong ulam niya yan mga kapaders, nukos. Nandito pa, may isda pa. Solid na naman na kulay pula. Uwan-uwan uli mga kapaders. Magandang bahor talaga ito. Masulid. Kagandahan kaya sa solid. Makubul ang laman at makapal. Hanapan natin. Ohoy, kulambutan. Akala ko ba to, mabanggaan ko pa.
Gitik na naman. Ayos to. Lalaking kulambutan mga kapaders. May mga guhit-guhit ang kanyang palikpik. Wala na namang bawas ng tinta na ito. Salamat Lord. Nadagdagan ng kulambutan kong huli. Awan sa parteng unahan kung may kasamahan pa ito. At naroon sa butas may nakasuot. Taligbago. Makasuot pa. Madalang yung taligbago mga kapaders. Palibasa lidilim. Pagbubuwanin, lumalong yung mga taligbago. Minsan dalawa magkakasama. Minsan tatlo pa nga. Kapag ito walang buwan, madalang ang taligbago. Minsan nag-iisa lang talaga. Andito may nakasuot, surahan. Nakachamba tayo ulit surahan mga kapaders. Dumalaga na naman. Mga kalating kiluhan na naman ito, estimate ko. Ganito kalaking surahan, sa amin talaga ang kilo na ito, 130 mga kapaders. Pag yung mga isang kilohan, 150. Hanap tayo uli. At naroon, surahan na naman. Malalim ang sinuutan. Butit abot ng pana mga kapaders. Bihira na kami ngayon makalaot mga kapaders dahil dito kaya sa amin, pag lumalakas ang dagat, malaki ang alon. Itong isla kaya namin nakaharap sa Pacific Ocean mga kapaders, kaya tampa kami ng malaking alon pag lumakas ang dagat. Surahan uli mga kapaders. Uy, sumagipit pa sa butas. Wag lang makatanggal ito. Dandaan ko ng tanggal mga kapaders, wag lang makakabunot. Lubas ka na dyan, pahuli ka na sa akin, pandagdag. Grabe ang pagkasuot, aroy, nakabunot pa. Na ito pa, surahan. Masuot pa. Buti napansin ko kaagad. Ayos na ito pandaradagdag. Medyo malaki ito mga kapaders. Sobra itong kalating kiluhan, estimate ko. Salamat Lord at nakasurahan tayo. Kulambutan naman sana. Hanap ulit tayo. At naroon, surahan ulit mga kapaders. Mas malaki ito. Pinana ko na kahit nakatalikod. Ayan mga kapaders, may lawin ito surahan na ito. May isang kiluhan na ito, 150 ang kilo. Nakalabas siman ang pana ko, itusok ko uli. Yun! Bumaon din, nakalampas din mga kapaders. Ayos na ito, sigurado nito hindi makakatakas. Hindi nito makakabunot. Hanap ulit tayo. Kulambutan. Yun, na ito, nakaharap sa atin. Akala ko kulapo mga kapaders, kulambutan pala. Sasalagong pa ang iyong buntog. Tatalabang ka ng pana ko. May isang kilo lang ito mga kapaders, estimate ko. Pero ayos na, may presyo na ito. 120 ang kilo sa amin ng kulambutan. Pati tinta, nagmura mga kapaders. Ang isang buti, 300 na laang ang bili. At na ito pa, alatan, rodelyo. Malaki-laking pang-ulam itong mga kapaders. Masarap tong sabawan, kahit anong luto, sa isdang sariwa. Pandagdag.
Hanap ulit tayo. Uy, naroon mga kapaders, mas malaki ito. XL na ito, estimate ko. Sisiguraduhin ko ito mga kapaders, madunok talaga. Malikot ang dagat. Pasisiguruhin ko pagpana at para magitik, para walang bawas ang tinta. Gitik talaga mga kapaders. Kwartang linaw na. Salamat Lord. XL, nakachamba tayo, isang piraso laang. 120 ang kilo ulit mga kapaders. Magandang panain talaga ang kulambutan ganito kalaki. Masarap palagatakan. Hanap ulit tayo. Kulambutan pa. Ohoy, na ito. Kaya lang medyo maliit mga kapaders, mga 2 kiluhan. Hindi nakatinta. Nangitim ang kabak na katawan. Andito sa parting malalim ang kulambutan nakapisto mga kapaders. At sa babaw kaya malakas ang agos, saka malikot ang laman ng dagat, madulnok kung tawag sa amin. At na ito pa, isda uli mga kapaders, pasensya na. Hindi ko na videohan, maliit kaya ang butas. Ayan, surahan uli. Mga 1 kiluhan to mga kapaders, estimate ko. Sa parteng pisngi uli ang tama. Pandardagdag naman, surahan kulambutan. Ang karaming nahuli ko mga kapaders. Hanap na naman tayo. Ohoy! Ito mga kapaders. Mas malaki ito. Mga 4 na kiluhan. Hindi nagitik kung kilang malaki. Oh, naroon mga kapaders. Dala ang pana ko. Uy, makakawala pa. Yun, huminto mga kapaders. Buti hindi katanggal yung pana ko. Uy, labit ang tama. Malay sa gitikan. Yun. Sigurado ka sa kamay ko, di ka na makakatakas. Uy, ubos ang tinta. Di baling maubos ang tinta, ang mahalaga itong kulambutan mahuli ko mga kapaders. Labit ang tama. Hindi nagitik, ayan o. Buti ang balat ng kulambutan, makunat mga kapaders. Sa batok sana pinatamaan, sa gitikan, kaya lang malayo. Nasa malalim talaga ang kulambutan ngayon. Takot sa babaw mga kapaders dahil yung magbagyo, bagyong Pepito, yung mga koral sa kababawan nadurog. Gawa ng bagyo ng malaking alon mga kapaders. Kaya sa malalim sila nagtago ang mga kulambutan. Ayos to mga kapaders. Hanggang ito muna aking video sa pamamana. Maahon na muna ako at makain. At para matagal-tagal ang labanan. Na ito na mga kapaders yung huli ko man sa isang dive laang. Ayos man. Hindi man tayo nabigo mga kapaders ngayong gabi. Kahit malakas-lakas pa ang dagat. Malakas pa ang agos, pati ilalim ng dagat medyo malikot lang mga kapaders. Salamat Lord sa biyaya ngayong gabi. May pamigay kami bukas na umaga. Siya nga pala mga kapaders, sa gusto magpa-shoutout po dyan, comment kayo sa akin sa comment section. At sa next video, ma-shoutout tayo mga kapaders sa pangalawang dive. Abang-abang lang sa next video. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Sikat na naman ang buwan.